Ay mga idol, naa na sad ko mga idol, nagsamok-samok na sad ko aning dapita mga idol. Naa ta mi sa area mga idol, dinhi dapit sa Bulaw Iponan. Naa mi aning sa karsada mga idol kay kami among ripiro ning mga liki mga idol.
Amo gini lang gipangita ato kay kay nganong namatog man sila. Ibatog ko nilang nagbardong ora sila ha.
Among koreksyonan ba.
Sa mga batanon ay mga itong mga batanon mga tres anyos ni bungalan.
Amo ni siyang padak-an og bangag. Kay ang purpose ani mga idol, butangan namo epoxy, kanang epoxy gid sa karsada mga idol ba. <coughs> Para ingnon ma para ingnon gyapon siya nga simento gyapon siya mga idol ba, nga way makita bitaw nga liki mga idol. Mo nang among gabutangan og silka nga murag epoxy gyapon siya mga idol.
Oh. Tungnan ginon sila.
Kini siya mo ni nga liki mga idol nga gikoreksyonan sa among kauban ng mga idol. Mo ni among ibutang nya kanang yellow mga color mga idol nga lata mo na siya. Di mo na siyang kuan nga amo pa na siyang i-mix. Upat na ka duha na ka klase mga idol. Tapos kini akong mga kauban mga idol, busy naman kayo sa pagbangag-bangag mga idol. Na tapos butangan gyapon na siya epoxy kanang liquid mga idol ba, para depensa gyud na siya sa kuan mga idol nga para pagahi bitaw mga idol.
Agdan kita ni.
Lahi nang pagagahi mga idol.